Okay guys, good morning. Uh, konting idea po sa aking mga kapwa backyard hog raisers. So marami pa po talagang uh, hindi alam kung paano po mag-alaga ng inahin. So nauuwi po sa pagkalugi. So ngayon guys, yung mga video ko, uh, pagtiyagaan nyo lang po panoorin, lalong lalo na sa mga baguhan na katulad kong backyard hog raisers. So para sa inyo po ito. Uh, maka, malaking tulong po ito para sa inyo. So nagtataka din po kasi ako sa mga comment, uh, sa mga tanong, uh, ni hindi alam kung ano ang tamang pakain sa inahin, uh, buntis or sa inahin na bagong walay, sa inahin na nagpapasuso. So meron pong hindi alam kung paano po, kung ano po yung feeds na dapat ipakain. So ang mga feeds lang naman guys, uh, nagsisimula yan sa booster, pre-starter, starter, grower, finisher. So ang finisher naman kasi ginagamit lang yan kapag uh, bintahin yung alaga natin, fattening. Pero kung gawing inahin yung mga alaga natin, eh, wag na natin pakainin ng finisher. So grower, then gestating, then lactating. So yan po ang mga feeds. So yung nag-comment na pwede ba daw yung developer sa buntis? Yes po. Ang developer po ay parang ano ata yan, Pigrolac brand po yan. So ang sa B M I G, uh, gestating. So meron, magkakaiba po sila ng brand pero same lang po sila na gestating. So ang gestating, pinapakain po yan sa inahin na buntis. Ang lactating po ay nakapormula po yan na ipakain para sa mga inahin na nagpapasuso. Yan, ito katulad nito, buntis, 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 gestating na po yan pinapakain ko. Uh, one hundred days nag-start ako magbigay ng lactating hanggang sa mawalay po yun guys, yung lactating. Then kapag nawalay, uh, back to gestating na po yan. Dalawa lang naman yan guys yung pakain sa inahin. Dalawang ori lang ng feeds yan, gestating at lactating. So sa dosage po, aso sa sukat, sa dami ng pinapakain sa inahin, may tamang procedure po. Hindi po tayo basta-basta nagbibigay ng uh, wala po sa feeding guide. So may mga feeding guide po yan. Meron na po akong video ginawa dyan guys kung gaano kadami ang ibibigay. So balik tayo dito sa gamot. So may nagtatanong dito. So ito guys, pwede nyo rin i-share to para mapanood din ng ating mga kapwa backyard hog raisers na wala pang idea. So ito guys, gamot ito sa pagtatae. Napapansin nyo guys, parehas sila na oxytetracycline Pero magkaiba po sila ng brand. Ito ay Sustalin L A. Ito po ay Alamycin L A. So disclaimer guys, ito po ay for ideas only. So wala po tayong pinopromote ng anumang produkto dito. Ito lang po yung maisasampol ko sa inyo dahil ito po yung gamit ko. So dito tayo guys sa Alamycin L A. So merong lugar na nag-comment na walang mabilhan ng ganito. So kapag walang ganito guys, pwede ito. Yan, magkaiba lang sila ng brand pero parehas sila ng indication. Meron pa rin, uh, mayroon pang maraming brand ito guys, Terramycin, uh, basta maraming, basta may Oxytetracycline, yan. Uh, pwede po yan. Antibacteria po ito, anti-infection. Uh, gamot ito guys, gamot to sa pagtatae ng biik, injectable. So para malaman natin na gamot ito sa pagtatae, so basahin po natin yung yan, madilim. Yan. Bacterial and mycoplasmal pneumonia. So pwede siya prevention guys para maiwasan yung pneumonia. Yan. Enteritis, arthritis, scouring. So sa pagtatai, infection, foot rot, yung pilay, yung pamamaga ng paa, ito pwede ang gamot. So at arthritis, yan, pwede ito guys. Kahit sa mga biik na bagong panganak na hindi makatayo, nang, uh, nanginginig lang, parang hirap makatayo. So may, so pwede ito magbigay. So ito nakalagay dito is one milliliter for ten kilograms. So sa swine pwede na po ten milliliters. Sa bagong panganak pwede po ito. So ang pagbibigay nito guys, kasi long acting to L A, uh, magbigay ka ngayon, after three days tsaka ka uli mag follow up. So matagal yung ano niya, uh, yung ano ng gamot. So sa three days pwede mag inject uli kapag uh, hindi pa gumaling. So sa pilay, maganda ito sa pilay. Itong dalawa, Alamycin L A. Yan. Mag-inject ka ngayon, kapag hindi pa gumaling after three days, mag-follow up ka. So parehas lang yan sila. So yan guys, kunting idea po sa mga baguhan.
Ah, ito guys, ah, four hundred sixty ito. Ito six hundred, ang bili ko nito is six hundred plus. Mas mahal to. <clears throat> Itong gamot. Pero dapat meron kayong stock nito guys. Halimbawa, pag may nanganak kayo na inahin na gabi. So kapag wala kayong stock, wala na kayong mabibilhan. So need ni Mama Pig na ma-injectan pagkatapos manganak. Pagkatapos manganak guys, lalabas na yung placenta, ah, pwede na kayong mag-inject nito. Ito, marami na akong video ginawa. Ito, sa paggagamot sa inahin na bagong panganak. So nagbibigay ako nito guys, then may backup na Moxilbian, five to seven days binibigay ko, two sachet a day. So malaking tulong po ito. Ah, konting tips guys, ang kalusugan po ng biik na bagong panganak ay nakasalalay po sa inahin nila. Kaya gamutin po natin ng maayos yung inahin natin para yung biik, ah, walang magiging problema, dahil kapag may problema sa inahin, nawawalan ng gatas dahil hindi nagamot ng maayos, ah, naninigas yung didi dahil mali yung feeding guide, saka hindi ginamot ng maayos, may lagnat. So automatic yon, apektado ang kalusugan ng biik. So minsan nawawalan ng gatas dahil nga mayroon pang nararamdaman si Mama Pig. So maraming comment dyan na bakit nawawalan ng gatas after five days, seven days pataas. Dahil po meron pa po yung infection. So ang paggagamot niyan guys, meron na akong maraming video. Pagtiyagaan nyo lang po panoorin dahil makakatulong po sa inyo yan. Libre lang naman po yan guys, pagtiyagaan nyo lang panoorin dahil maia-apply nyo yan sa inyong babuyan, sa mga katulad kong kapwa backyard hog raisers. So yun lang guys, sana na makatulong po sa inyo ito. Maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.